Huh! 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 Ay mga ka-survival, magandang gabi sa ating lahat. So ito yung pangalawang balik ko dito mga lodi. At talagang grabe yung pagpaparamdam talaga. Tested na tested mga idol yung napasok nating lumang simbahan. Ah, magmamatyag tayo doon guys kung nandoon pa ba yung elemento mga lodi. Binabati ko kayong lahat ng isang magandang gabi. At uh, keep safe po kayo palagi dyan guys. Sa lahat po ng mga sumuporta sa akin, ayan, magandang gabi sa inyong lahat. God bless po sa inyong lahat. Kaya hindi natin patatagalin pa guys. Pupuntahan ko na yung lumang simbahan sa gitna ng prutasan mga lodi. Ayan na mga idol, papasok na tayo sa uh, lumang simbahan. Ayan, nakikita na natin yung simbahan guys. So, ito na, papasukin na natin. Dahil maraming nag-request sa akin na babalikan ko daw tong uh, lumang simbahan. At try ko na matulog. So, subukan natin na makaya ba ng uh, powers natin dito guys. Makaya ba natin tong ano na to, elemento dito. Ay, may prutasan dito guys, mga lansones to mga lodi. Oh. Grabe mga idol. Masyado akong kinikilabutan ngayon guys. Dahil nagpakita sa kamera natin yung nakaitim mga idol. Parang nahagip siya ng kamera natin. I-review ko mamaya mga idol yung video na to. At uh, screenshot ko to mamaya mga idol. Wow! Wow! Naa pa ba dire ang elemento? Pwede ba ka magpakita sa kamera? Kung naa ka dire sa sulod, pwede kang magpakita sa kamera.
Hahanapin natin mga lodi. Baka nagtago dito. Baka may elementong nagtago dito guys. Hello? Wala guys, wala. Wala dito. Oh! Nasaan ka? Gay, labas. Lumabas ka. Magpakita ka sa camera. Grabe, kinakabahan ako dito guys. Sige, pagpakita sa camera. Unsa kang klaseng element? Uy. Ano yun? Parang may dumaan guys. Unsa kang klaseng elemento? Sige, pwede ka magpakita sa kamera nato. Oh. Guys, gumagalaw yung mga bubog dito guys. Ibig sabihin, dumaan ang elemento ngayon dito. Dumaan siya guys. Gumalaw yung mga bubog dito guys. Ayan o. Gumagalaw guys. Andito. Ge, magpakita ka sa kamera. Ano to? Wow. Magpakita ka? Bakit nasa loob ka ng abandonadong simbahan na to? Oh my God. Ayan guys oh. Ayan oh. Gumalaw. Gumalaw yung bubog mga lodi. Nasa paligid ko siya guys. Wow! Ayun. Gumalaw mga idol. Ayan. Gumagalaw yung mga bubog guys. Nasaan ka? Sige, magpakita ka.
Grabe dito guys. Kabalo mo kung naglibot-libot ra ka diri sa akong giagian. Hohoy. Huwag ka magalit. Ay kasawo sa ako ah. Hu! Good. Tik na ako matamaan mga idol. God. Hindi ka na ako matamaan guys. Nakatakot dito. Huy! Grabe dito sa loob guys. Ano? Naririnig ko dito sa loob guys na paikot-ikot lang yung elemento dito guys. Wow! God. Grabe talaga. Mapanakit itong elemento dito guys. Ayan. Makikita natin guys. Diyan. Diyan guys. At uh, yung elemento guys, siguro yung nakaitim na nakita natin. Diyan siya naglalaro mga idol. Diyan siya pumupunta mga idol oh. Mga idol. Ayan. Sobrang nakakatakot dito guys. Kahit sino guys, matatakot talaga pag nakapunta dito. Ayan.
Hindi ako makakatulog dito mga idol. Mapanakit. Mapanakit yung ano guys. Yung elemento dito. Ayan. Ayan na guys. Nandito lang sa loob yung elementong itim mga idol. Wow. Grabe dito mga idol. Hindi ko kakayanin dito guys. Hindi kaya ng tapang ko dito mga idol. Nakakatakot. God! Ayan. Naglalaro talaga mga lodi. Grabe. Mapanakit itong elemento guys. Delikado ako dito. Ay mga idol. Wow! Guys, sumusunod sa atin yung elemento. Noctrini, Noctrini, Nocto, City Lore. Ayan. Inorasyon na natin guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Hindi ko kakayanin dito guys mag-isa. Ayan. Thank you so much sa inyong lahat guys. Maraming salamat sa suporta. Hanggang dito na lang yung vlog natin mga idol. At uh, tatapusin ko na tong vlog dito guys. Ayan. Thank you so much sa inyong lahat. Galit na galit yung elemento dito. Maraming salamat. God bless.